Wow, mustasa. Thanks sa nagbigay, maliit man o malaki, lagi nating ipagpapasalamat. Mm-mm, sarap nito. Pwede itong ginisa at saka sa sinigang. Pero masarap nito ibuburo muna.
Maganda to sa katawan, may antioxidant.
Vitamin C, good for the health, lalong-lalo na pag mga green leafy na ganito. Kaya thank you!
Mustasa ka ba? Bakit? Eh kasi kahit mapait sa umpisa, may sustansya pa ring dala. Aww. Mustasa na gulay pa bitter, pero healthy. Parang ikaw, pa-bitter, pero caring. Wow! Hola! Hello! Kumusta sa po kayong lahat dyan? May mustasa tayo ngayon. Na-vlog ko na po ito pero dahil may nagbigay, binidyo ko pa rin. Parang diary na rin kasi ito. Please watch! At ayan po, hinalo ko na yung glutinous rice. Pag nakita nyo na pong nag-translucent na, nag-iba na yung color niya, luto na po yan. Then, ayan po, palamigin nyo muna bago ilagay sa mustasa. Ayan po yung mustasa, hinugasan ko na yan. At piniga para maalis yung asin na nilagay ko kanina para hindi siya maalat. At pagkatapos, ilagay na yung pamburo nating glutinous powder. Kasi po yan ang pamburo natin. At takpan. At pagkalipas ng ilang araw, tatlo o hanggang limang araw, pwede na natin kainin. Pero ako kasi gusto ko five days or isang linggo para maasim talaga. At ayan nga po, naburo na yung mustasa, lulutuin ko na. Nakapagluto na rin po ako ng ginisa niyan, kaya sa sinigang naman. Nakakain din pong hilaw yan. Ipinapartner po sa burong kanin na may inihaw na isda, piniritong isda, or, or inihaw na liempo. Yan, pwede po siyang i-partner sa mga ganon. Yung burong mustasa naman po, pwede sa sinigang na tilapia, sinigang na salmon belly, at yung ulo ng salmon. Pwede rin siya sa manok, sa paa ng manok. Masarap po siya. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na po. Sigurado, busog na naman ang pamilya. Tamang-tama sa maulan na panahon. May sabaw. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. God bless!